Noong kaarawan ni Janine Gutierrez, ipinakita ni Jericho Rosales ang kanyang pagmamahal sa isang matamis na pagbati para sa kanyang nobya. Sa social media, nagpost si Jericho ng mensahe para kay Janine sa kanyang ika tatlumpu't lima na kaarawan na sinamahan pa ng ilang litrato nilang magkasama. Sa bawat litrato, makikita ang kanilang kasiyahan at pagmamahalan na tila ba naglalaman ng isang kwento ng kanilang mga alaala at paglalakbay bilang magkasintahan. Sinabi ni Jericho sa kanyang post na napakasaya niyang makasama si Janine, at ipinahayag ang kanyang pasasalamat na mayroon siyang isang partner na katulad nito, mabait, matalino, at napaka-supportive sa kanya. Pinuri niya si Janine hindi lamang sa kagandahan ng kanyang pisikal na anyo, kundi pati na rin sa kagandahan ng kanyang puso. Binanggit din ni Jericho kung gaano kasaya ang kanilang mga adventure, at kung paano nila nasusulit ang bawat sandali ng magkasama. Ang mensaheng iyon ni Jericho ay nagpakita ng pagiging maalalahanin niya bilang partner. Maraming netizens ang kinilig sa kanilang mga litrato at sa matamis na mensahe ni Jericho na naglalaman ng mga simpleng salita ngunit puno ng pagmamahal at sinseridad. Ang pag-post na ito ay nagkaroon ng maraming positibong komento mula sa kanilang mga tagahanga na masaya para sa dalawa, lalo na't kitang-kita ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Marami ang nagsabi na bagay na bagay silang dalawa at hinangad ng kanilang mga tagahanga ang mas masaya at matagumpay pang mga taon para sa kanila. Sa kaarawan ni Janine, tila isa itong espesyal na araw na puno ng pagmamahal, hindi lamang mula kay Jericho kundi pati na rin mula sa mga taong sumusuporta sa kanilang relasyon.